Ay, Crystal, anong binabasa mo?
Ah, eto, El Filibusterismo.
Maganda ba yan?
Oo naman, maraming mga nakakapanabik na eksena dito.
Sino gumawa ng nobelang yan?
Ang pambansang bayani ng Pilipinas, si Jose Rizal, siya rin ang nagawa ng Noli Me Tangere.
Ano ba ang pangunahing punto ng El Fili?
Tinutugunan ng El Filibusterismo ang mga paksang may malaking kahalagahan sa kilusan katulad ng mga pang-aabuso ng klerikal, rasismo laban sa mayamang Pilipino at mga pangangailangan para sa reformang pampolitika.
At paano nakakaapekto ang El Fili sa ating lipunan?
May malalim itong epekto sa lipunang Pilipino sa mga opinyon tungkol sa pambansang pagkakakilanlan, pananampalatayang Katoliko at epekto nito sa pagpili ng mga Pilipino at mga problema ng gobyerno sa pansamantalang pang-aabuso at diskriminasyon.
Anong pangunahing dahilan kung bakit niya inalay ang nobelang El Fili?
Ang El Fili ay sinulat bilang pag-aalay sa tatlong paring martir na sina Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora. Ang pagkamatay ay nag-iwan na hindi maalis na marka sa kanyang isipan.
At talaga, tingin nga!
Totoo.
Ang nobelang El Filibusterismo ay ang pangalawang nobelang isinulat ng pambansang bayani ng Pilipinas na si Jose Rizal.
Saan kaya mayroong magandang libro?
Kaibigan, kaibigan, halika rito. Nais mo ba ng isang libro?
Uy, anong libro yan, Ginoo? Maaari ko bang malaman kung anong libro yan?
Ang librong ito ay pinamagatang Twilight in Jakarta na nagmula sa bansang Indonesia.
Ang libro na ba yan ay magandang basahin, Ginoo?
Oo, kaibigan. Ang kwento na ito ay tungkol sa pagpapahayag ng madilim na agos ng kahirapan, katiwalian at bisyo na nasa ilalim lamang ng ibabaw, na isa sa mga dakilang lungsod ng ikatlong daigdig.
Mukhang napakaganda ng libro yan. Maaari ko bang mukhang makuha yung libro yan?
Sige, kaibigan.
Sige. Salamat.
The Lake, Yasunari Kawabata.
Ay, pasensya na po, nagmamadali kasi ako eh.
Sige, ayos lang.
2,000 years later.
Ay, magandang araw, Ginoo. Maaari ko bang malaman ang nilalaman ng nakunin ko kaninang libro? Oo naman, pero pwede ba tayo maupo na saglit? Sige.
Lake ay isang maikling nobela noong 1954 ng Hapones na manunulat na si Yasunari Kawabata. Ang aklat na ito ay nagsasabi sa kwento ng isang dating guro na nagngangalang Jinpei Momoi. Ang The Lake ay ginawang pelikula ni Yoshiki Yoshida sa pamagat na Woman of the Lake.
Talaga ba?
Oo, gusto mo bang bumili? Nagbebenta kasi ako nito.
Magkano ba yan?
50 pesos.
Sige, bilhin ko na.
Gusto mo ba magbasa ng libro na nagmula sa Asyanong Chino? Eto, may irerekomenda ko sa inyo na kung saan pinamagatang Romance of Three Kings na sinulat ni Lao Guanzhong. Hindi lang na to mababasa, pwede natin to mapapanood sa YouTube, Facebook at iba pang media. Pero ano bang mas maganda? Basahin ng libro o panoorin na lang to sa social media? Para sa akin, mas maigi pa itong basahin kaysa panoorin ito. Para sa akin lang to ha, hindi kasi ako para sa'yo.
Ate, ano po bang nangyari sa libro?
Ito pinamagatang Romance of Three Kings na kung saan silang tatlong hari ay nag-aagawan sa isang lugar na pinakamayaman sa buong mundong syudad. Gusto mo bang bilhin?
Magkano po ba?
Para sa'yo na lang to.
Salamat, salamat po.